Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 28 ng Marso, ipinagdiriwang natin si San Castor. Kamusta? Si San Castor, kilala rin bilang Castor ng Tarso, ay isang santo ng Katoliko na inihayag sa Tarso, Cilicia, sa kasalukuyan Turkey, noong simula ng ika-4 siglo. Ang kwento ni San Castor ay kaunti lamang ang kilala at napapaligiran ng mga alamat. Sinasabi na siya ay isang taong deboto at matapang na tumangging talikuran ang kanyang Kristiyanong pananampalataya sa kabila ng mga pag-uusig ng emperador na Romano sa panahong iyon, si Diocletiano. Sa King siya ay inaresto, tinorture at sa wakas, pinatay dahil sa kanyang Kristiyanong pananampalataya. Narito ang isang panalangin na iniaalay kay San Castor, Mártir ng Tarso. Makapangyarihang Diyos, nagpapasalamat kami sa patotoo ng pananampalataya ng iyong alagad, si San Castor, na nagbigay ng kanyang buhay upang ipagtanggol ang kanyang pananampalataya sa iyo. Bigyan mo kami ng biyaya upang magkaroon ng tapang na manatili sa aming pananampalataya at sundan ang halimbawa ni San Castor sa aming pangako sa iyo. Naway kami ay palakasin ng kanyang pagtulong at makahanap ng lakas upang magpatuloy sa pananampalataya kahit na sa gitna ng kahirapan. Sa pamamagitan ni Hesukristo aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. San Gontran, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.